Ayan, ah, good morning po sa inyo lahat mga idol. So bali ngayon mga idol ay uh, pupunta kami sa ano, uh, bayan mga idol. Papagiling kami ng mani. Ito, mani yung dala namin mga idol. Ayun, pati yun mga idol. Mani din yung dala. Kasama, kasama nga pala namin si Bunso mga idol. Ayan. Kasi ayaw magpaiwan, gusto niya sumama. Uh, mamayaan lang ulit mga idol, no? Ayun uh, mga idol, nandito na kami sa bayan. Ayan. Ayun sila Bunso mga idol, oh. Ayun na na. Uh, mamayaan lang ulit mga idol. Ayun na sila mga idol. Nauna na sila. Si Bunso at saka si K J. Yung dalawa kong anak yan mga idol. Yun mga idol, na nandito na kami. Uh, papagiling na kami ng mani. Ayun sa loob. Dadalhin doon sa loob. Pasok tayo sa loob. Pumasok na ako ah. Yan. Siyempre kailangan natin tignan mga idol, no, kung paano magiling ng mani. Kasi dati, uh, pumunta na rin kami dito mga idol. Uy, ang daming gagamba dito ah. Mga idol, may mga gagamba mga idol oh. Ayan, oh, tignan nyo. Oh. Ayan oh. Oh, lalaki oh. Oh. Gagamba mga idol. So ayan, titignan natin mga idol oh, yung pagiling. Mga idol, napandar na. Ayan. Medyo ano to mga idol, medyo matagal-tagal mga idol. Pero papakita ko lang sa inyo mga idol. Gusto ko lang i-share sa inyo paano magpagiling ng mani.
Dalawang ano yan, di ba? Dalawang pasada. Dito po yung isa. Uh, so yung unang nakita mga idol ay uh, unang pasada lang yung mga idol. Pero ulitin pa yun sa pangalawa. Ayan. Yun na yung pinakapino na yun, Bino. Ay, hindi pa din.
Ito po yung pinakapino dito.
Ah, okay. Okay. So mamaya lang ulit mga idol. Ah. Ayan mga idol, pagkatapos mo lang gilingin, uh, hinahalo-halo pa pala yan. Ayan ah. Ganun pala ang proseso niya mga idol. Pero hindi pa tapos yan mga idol. May isang pasada pa yan. May ibang pasada pa. Ayan siya mga idol, oh. Yun.
So yun mga idol, ah, pagkatapos pala ng pangalawang ano, giling, mayroon pa palang ibang proseso. So titignan natin kung paano. So ayan, ah, bali uulitin pa pala mga idol para mas ah, maging pinong-pino talaga siya. Ayan mga idol, oh, inuulit mga idol. Bali, may in-adjust ka dyan ah.
Okay po.
Ah, oo.
Maluwag po sa kanina kaya medyo ano,
Hmm.
dati yan po yung nasa lalabas na siya.
Oo. So, check natin mga idol. Ayan siya. Ayun, ayun nga, ano, pinong-pino na nga siya, no. Yung mga lods, ah, pinong-pino na siya mga idol. Ayan ah. So ayan na nga lods, ah, tapos na mga idol, no. Bali, okay na yun siya. Kaya pinong-pino na siya. Talagang peanut butter na. So, yan pala ang proseso sa pagpagiling ng mani, mga idol. Na gagawing ano, peanut butter.
Yun, nandito na kami mga idol. Nakauwi na kami sa bahay. So ito na nga. Yan. Yan, titikman natin kung okay.
Bakit eh? Nahilo ka?
Tikman natin konti. Mm. Parang hindi ko malasahan. Sarap mga idol. Sarap. So yun lang, dito lang. Maraming salamat. God bless po sa inyo lahat.